Solid recruit para sa University of the Philippines Fighting Maroons dahil ito pong former Gilas prospect. Yes sir, former Gilas prospect na si Quentin Millora-Brown, bagamat unofficial pa, plano nang mag-commit ni QMB sa UAAP Powerhouse Team. So, ito po yung istorya ni Quentin Millora-Brown. 3 years ago, ginawa ko po siya ng content na isa sa mga nasayang na prospect ng Gilas Pilipinas. Balikan po natin yung video na ginawa ko noon.
Yes sir, siya si Quentin Millora-Brown, ang 20 years old Filipino-American, 6'11" at kasalukuyang committed sa Vanderbilt University, isang US NCAA Division I school, at ang head coach ng Vanderbilt Commodores ay ang dating NBA All-Star na si Jerry Stackhouse. At ang isa sa mga teammate ni Quentin sa Vanderbilt ay ang 4-star prospect ng ESPN na anak ni Scottie Pippen na si Scottie Pippen Jr. Ang Phil-Am big man na si QMB ay inaasahang magiging starter or first five sa sistema ni Jerry Stackhouse. Prior po sa stint niya ngayon sa Vanderbilt, naglaro muna si QMB sa Rice University, isa ring US NCAA Division I school. Sa kanyang freshman year, si QMB ay may average na 7.2 points per game, 6 rebounds, and 1.2 blocks. At sa 28 out of 32, bahagi ng starting five si QMB. Ganyan po kahusay ang bata na to. Ayon mismo sa former NBA All-Star na si Jerry Stackhouse, excited na siya na mapabilang itong si QMB sa kanyang team. His passing ability and basketball IQ are outstanding for a young frontcourt player. Yan po ang sabi ni Coach Jerry Stackhouse kay QMB. Ang 6'11" na si Quentin ay legit double-double machine. Katunayan, nag-a-average to ng double-double noong siya ay high school sa South County. Ito na ang hinihintay nyo mga sir, yung kanyang eligibility. Matagal na pong nasa radar ng Gilas Pilipinas itong si QMB bago pa siya mag 16 years old. Ayon sa Gilas assistant coach noon na si Josh Reyes, lagi daw siyang nakikipag-communicate sa kampo ni QMB. Katunayan, ito daw si Congressman Robbie Puno ay nagpunta ng US at nakipagkita ng personal sa kampo ni Quentin at sasamahan ang mga grandparents ni Quentin sa embassy para makakuha ng Philippine passport. Sad to say, hindi po nangyari yon at hindi nakakuha ng Philippine passport si QMB before siya nag-16.
Sa mga magtatanong, ayan na po yung kasagutan. Unfortunately, wala nga pong Philippine passport ito pong si Quentin Millora-Brown bago siya mag 16 years old. Anyways, ito pong si QMB ay maglalaro sa UP ng one and done at inaasahan na sa 2025 PBA Draft ay sasali itong si Quentin Millora-Brown. Ayon sa source, darating sa Pilipinas itong si QMB ngayong weekend at magsisimula ng mag-training kasama ang UP Fighting Maroons. Bago dito sa UP, mula sa Vanderbilt, lumipat po itong si QMB sa Citadel kung saan nag-average siya ng almost double-double per game sa puntos at sa rebounds. For more basketball updates, please subscribe, like, and follow From the Sideline.
I-follow na at like. At meron pang para.